Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang may request pa nga po si Kevin Durant sa koponan ng Phoenix Suns. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang lumabas na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Golden State Warriors. Nasolusyon na na nga po mga katrops ng Phoenix Suns ang kanilang pinaka-problema last season matapos nga po nila na makuha sa free agency ang kanilang pinakabagong point guard na si Tyus Jones na siyang pinakabagay na tutulong sa kanilang team sa susunod na season. Yes, inaasahan nga po na siya ang magsiset ng mga plays para sa kanilang tatlong superstar na sina Kevin Durant, Devin Booker at Bradley Beal. At dahil nga po dyan ay sigurado nga po na hindi na sila magkakagulo pa sa paggawa ng opensa. Mismong ang sikat na N B A analyst nga po na si Charles Barkley ang nagsabi na mas maganda pa rin nga na po na meron sila ngayong isang mapagkakatiwalaang point guard sa kanilang lineup. Maging si Kevin Durant nga po mga katrops ay natuwa na rin naman sa naging move na ito ng Suns ngayong offseason. Ngunit base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, hindi pa rin naman nga na po siya satisfied dito. Sa katunayan, meron pa nga po itong pangalawang request sa kanilang team at iyan nga po ang kagustuhan nito na ayusin ngayon ang kanilang mga ginagawang plays. Well, hindi rin naman nga po niya nagustuhan ang game plan last season ng Suns kung saan parati lamang nga po siyang nakatayo sa gilid ng court at naghihintay kung kailan siya papasahan ng bola ng kanyang mga teammates, which is isa sa mga dahilan bakit nawawala siya sa rhythm. Kaya kailangan nga po nila itong baguhin sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng mas madaming ball touches. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa lumabas na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Golden State Warriors. Base nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ng N B A analyst na si Brett Siegel, magiging agresibo pa rin nga na po ang front office ng Golden State Warriors sa pagkuha ng mga high talent na players para makakuha ng itatandem kay Stephen Curry. At kabilang na nga po sa mga pangalan na nabanggit ngayon na target kunin ng kanilang team ay ang mga superstars na sina LeBron James ng Los Angeles Lakers at si Giannis Antetokounmpo ng Milwaukee Bucks. Sa parte nga po mga katrops na LeBron, malapit na rin naman nga na po na magtapos ang kanyang kontrata sa Lakers, habang si Giannis naman ay pinaniniwalaan na aalis sa Bucks kapag hindi na naman sila nagkampiyon. Kaya handa nga po talaga ang kanilang team na gumastos ng bilyones upang makuha lamang nila ang mga ito. Pero bago pa man nga na po makuha ng G S W si LeBron, ay kailangan muna nga na po nila ditong isakripisyo ang kanilang mga players na sina Andrew Wiggins, Jonathan Kuminga, Moses Moody, at ang kanilang tatlong future first round pick ayon sa ibinulgar na balita ng Bleacher Report.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.